Hello guys, for today's video, andito na naman tayo. Ayan, nagkakaroon na naman tayo ng harina at lalagyan natin ng mantika. Of course, yung ginamit natin ay napakasimple lang. Pwede kayo maglagay dito ng malunggay, pwede kayo maglagay kahit anong sariwang gulay, pwedeng pwede nyo ilagay dito sa ginagawa natin ngayon. Napakasimple lang to mga lalabs, para to sa ating mga anak na mga mahal natin mga anak, pwede itong ibaon sa school. Pagkatapos natin kanawin yan at lalagyan na natin yung sariwa natin at lahat ng ingredients ilagay na natin dyan at saka natin ngayon eh. Kung mayroon kayong panghalo o pamakinarya or napakabilis na lang para hindi kayo sumakit ang inyong mga kamay paghalo dyan. So pwede na, optional lang to, kutsara, tinidor, okay na yan. So mga masisipag at mga hindi masipag, o pwedeng pwede na yan, mga machine na yan. So pagkatapos natin gawin na yan, ayan, medyo malapot-lapot na. At kumpletuhin natin mga lalabs yung ating mga pinaglalagay dyan. Kung anong ginawa ko doon sa kung anong ginawa natin paggawa natin ng dough, ganun, ganun din, simpleng-simple lang yan. Iisa lang naman ang ingredients. Hello guys, for today's video, andito na naman tayo. Ayan, nagkakaroon na naman tayo ng harina at lalagyan natin ng mantika. Of course, yung ginamit natin ay napakasimple lang. Pwede kayo maglagay dito ng malunggay, pwede kayo maglagay kahit anong sariwang gulay, pwedeng pwede nyo ilagay dito sa ginagawa natin ngayon. Napakasimple lang to mga lalabs, para to sa ating mga anak na mga mahal natin mga anak, pwede itong ibaon sa school. Pagkatapos natin kanawin yan at lalagyan na natin yung sariwa natin at lahat ng ingredients ilagay na natin dyan at saka natin ngayon eh. Kung mayroon kayong panghalo o pamakinarya or napakabilis na lang para hindi kayo sumakit ang inyong mga kamay paghalo dyan. So pwede na, optional lang to, kutsara, tinidor, okay na yan. So mga masisipag at mga hindi masipag, o pwedeng pwede na yan, mga machine na yan. So pagkatapos natin gawin na yan, ayan, medyo malapot-lapot na. At kumpletuhin natin mga lalabs yung ating mga pinaglalagay dyan. Kung anong ginawa ko doon sa kung anong ginawa natin paggawa natin ng dough, ganun, ganun din, simpleng-simple lang yan. Iisa lang naman ang ingredients.